Babaeng nagkasakit at nagising na nakalibing na siya. Siya si Essie Dunbar na taga South Carolina. Taong nineteen fifteen, sa edad na thirty years old, biglaan na nga lang siyang inatake ng epileptic seizure. Nagpatawag nga sila ng doktor at tinignan nga niya si Essie at dito na nga niya kinumpirmang wala na nga si Essie. Nagsimula na nga magluksa yung pamilya nga ni Essie kung saan sinimulan na nga nilang maghanda para sa burol niya. Noong mga panahon na yun kasi hindi naman talaga lahat iniembalsamo, kaya naman itong si Essie, diniretso na siya agad sa kabaong. Kinabukasan, nagpunta nga agad yung mga kaibigan at mga kamag-anak nga nito ni Essie kung saan sobra-sobra nga silang nagluluksa at umiiyak sa pagkawala nga ni Essie. Nagsagawa nga sila ng ilang misa kasama ang ilang pare at pagkatapos nito, inilibing na nga nila si Essie sa ilalim ng lupa. Maya lang, dito na nga darating yung kapatid ni Essie na nalate nga doon sa may burol at nagulat nga siya kasi nga nakalibing na yung kapatid niya eh. Since mahal na mahal nga niya si Essie, nag-request at nagmakaawa nga siyang baka pwedeng hukayin muna yung kapatid niya para nga makita nga lang muna niya. Pumayag naman sila, tinukay nga nila ulit yung kabaong nga ni Essie at nung inangat nga nila yung kabaong na nakalibing na nga six feet under the ground, dito na nga sila magugulat sa nakita nila. Dahil sa pagbukas nga nila ng kabaong, nakadilat, buhay na buhay, at nakangiti pa nga itong si Essie. Mas nagulat pa nga sila nang bigla ngang umangat para umupo nga itong si Essie na para nga siyang si Dracula, and gulat na gulat nga yung mga taong nakilibing kasi nga kakalibing lang nito ni Essie eh. Dito na nga nagsimulang magsigawan at magtakbuhan yung mga taong umattend nga sa burol ni Essie. Sobrang nagulat nga din yung mga paring nandun at sa katunayan, sa sobrang gulat nila, nahimatay sila tapos sila yung nahulog doon sa pinaghukayan noon kay Essie. Sobrang natakot din talaga yung buong pamilya nga ni Essie kasi akala nga nila multo or baka nga zombie na nga itong si Essie, pero ayun nga, buhay lang talaga siya. Ito na nga nagkagulo doon sa may burol kung saan tinulungan nga nila si Essie umalis nga doon sa may kabaong at pinacheck nga nila siya agad doon sa may doktor kung saan himala ngang wala naman daw problema sa kanya. Kumbaga, parang nakatulog lang daw. Buti na nga lang daw talaga pinahukay siya ulit kasi kung hindi, walang makakaalam na nabuhay pala si Essie. Ang nakakatakot pa isipin dito, paano kung hindi na late yung kapatid niya? Paano kung hindi siya pinahukay ulit? And paano kung nagising siya doon sa ilalim nga ng lupa tapos nakaskrew na nga yung kabaong? Paano gagawin ni Essie? Paano siya makakatakas? Pagkatapos nga niyang aksidenteng malibing ng buhay, naging normal naman na ulit yung buhay nga ni Essie kung saan nagtrabaho nga din siya ulit. Ang medyo nakakatawa pa nga dito, yung doktor na nagkumpirmang tegi na nga si Essie noong nineteen fifteen ay nauna pa ngang mategi <laughs> kaysa kay Essie. Ilang dekada pa nga siyang nabuhay until tuluyan na nga siyang magpahinga on May twenty-two, nineteen sixty-two sa edad na seventy-seven years old, and this time, maayos na siyang nailibing at hindi na nabuhay ulit. Mga ilang nagsasabing gawa-gawa nga lang daw itong kwento na to na hindi nga daw totoo, pero kasi nung panahon na yon, sobrang dami ng mga kasong nalilibing nga ng buhay dahil nga hindi naman nila iniimbalsamo yung mga katawan bago nga nila ilibing. Ayun na nga, hindi lang naman si Essie ang kauna-unahang taong nailibing nga ng buhay, kundi marami pa nga. Kaya nga, hindi rin naman malayo na maging totoo to.